Sa mundo ng showbiz, isang karangalan ang masampal ng Diamond Star na si Maricel Soriano. Narito ang ilan sa mga artista na hinding-hindi nila malilimutan na masampal ng nag-iisang Maricel Soriano sa pelikula man o telebisyon. The Philippines Showbiz List presents mga artistang nasampal ni Maricel Soriano. Kim Chiu. Para kay Kim Chiu, isa sa mga pangarap niya ang natupad nang masampal siya ng veteran actress na si Maricel Soriano sa kanilang bagong serye na Linlang. Ani Kim, mamamarkahan na niya ng isang check ang acting career bucket list niya dahil sa pagkakasampal sa kanya ni Maricel. Nagsorry pa nga raw ito sa kanya pagkatapos ng eksena, pero sinabihan niya raw ito na okay lang sa kanya dahil matagal na talaga niyang pangarap bilang artista ang masampal nito. Jolina Magdangal. Hindi naman malilimutan ni Jolina ang pagkakataon na siya ay sampalin ni Maricel sa isang pelikula. Sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan at 30th anniversary sa showbiz noong 2017, lubos ang kanyang pasasalamat sa pagkakataon na nagkasama sila ni Maricel sa pelikulang Kung Ayaw Mo, Wag Mo na ipinalabas noong 1998. Para kay Jolina, idolo niya si Maricel pagdating sa drama at komedya. Noong unang araw ay akala niya hindi ito approachable, pero kabaliktaran pala dahil napakabait at napaka-approachable nito. Isang araw dream come true na makasama niya sa isang proyekto si Maricel Soriano, lalo na ang masampal rin nito. Ibinahagi rin niya na makatotohanan talaga ang sampal nito dahil napakasakit nga raw. Melai Cantiveros. Sa Magandang Buhay guesting ni Maricel noong February 2019, nag-reenact sina Maricel at isa sa mga host ng nasabing TV show na si Melai Cantiveros na isang eksena mula sa pelikulang Soltera kung saan pinagsasampal ng Diamond Star ang karakter ni Diether Ocampo. Pagkatapos ng eksena ay makikita sa mukha ni Maricel ang pag-aalala sa kalagayan ni Melai, pero agad namang siniguro ni Melai kay Maricel na okay lang siya. Hirit pa nga ni Melai na masarap daw sa pakiramdam ang masampal na nag-iisang Maricel Soriano. Lovi Poe. Inamin ni Lovi na nag-init at namula ang kanyang mukha matapos sampalin ng malakas ni Maricel. Ito ay matapos mabuking ng karakter ni Maricel na si Lovi, ang pangalawang asawa ng mister niyang si Dingdong Dantes sa TV series ng GMA Network na Ang Dalawang Mrs. Real. Hindi naman ininda ni Lovi ang lakas at sakit ng sampal, sa halip ay itinuring niyang isang malaking karangalan ito. Sa katunayan ay nai-tweet pa nga niya ito at sinabi pang mamamarkahan raw niya ang araw na naramdaman niya ang sampal nito. Binahagi rin ni Lovi na bago pa man kunan ang nasabing eksena ay nag-usap pa raw sila ni Maricel at nagpaalam na sasampalin siya nito. At pagkatapos ng eksena ay nagsorry daw ito sa kanya. Inilarawan din ni Lovi ang uri ng sampal ni Maricel. Anya, masakit ito pero sa magandang paraan at malalaman mo raw talaga na magaling at marunong itong sumampal.
Dingdong Dantes. Nasampal naman si Dingdong ni Maricel ng 20 beses sa mukha sa teleseryeng Ang Dalawang Mrs. Real. Sa eksena, naging punong-puno ng emosyon si Maricel nang matuklasan niya ang pagtataksil ni Dingdong at Lovi. Sa eksena, makikitang nilapirot muna ni Maricel ang mukha ni Dingdong at saka pinagsasampal na maraming beses na umabot pa nga raw na mahigit 20 beses. Pagkatapos daw ng sampalan scene ay nakaramdam daw ng awa ang production staff kay Dingdong dahil talagang namula at halos namaga na raw ang mukha nito. Lingid nga sa kaalaman ng mga manonood, pagkatapos ng nasabing eksena na walang tigil ang pagluha nito at panginginig ay matagal daw nabitawan ni Maricel ang emosyon at patuloy lang ang pag-iyak na kinailangan pa siyang aluin ni Dingdong para mailabas ang emosyon nito. Sa isang interview noon kay Maricel, sinabi niya na ang pinaka hindi malilimutan niyang sampalan scene ay yung kay Dingdong dahil napuruhan niya ng todo ito dahil 25 times niya itong nasampal. Pero bago raw nila kunan ng eksena ay inalok pa niya si Dingdong na subukang masampal ng isang beses para malaman nito kung gaano ka-intense ang sampal niya. Janice de Belen. Pinatotohanan ng isa ring batikang aktres si Janice de Belen na walang daya at masakit talagang manampal si Maricel Soriano pagdating sa eksena. Sa vlog ng YouTube channel ni Gelli de Belen na Just Jelly, ibinahagi ni Janice ang kanyang karanasan kasama ang Diamond Star nang magkasama sila sa 1988 movie na Babaeng Hampas Lupa. Sa pelikula, gumanap na magkapatid sina Maricel at Janice at sa isang eksena, sinugod ni Maricel si Janice nang mabuntis siya ng karakter ni Rowell Santiago na dating karelasyon ni Maricel. Sobrang nadala raw si Maricel sa eksena na ang sampal niya kay Janice ay umabot sa co-star nilang si Rowell Santiago. Wala nga raw naging problema sa pag-iyak nila Janice at Rowell dahil masakit daw talaga ang sampal at namula pa ang pisngi niya. Gladys Reyes. Ibinahagi ni Gladys na nagkaroon ng malalim na epekto sa kanya nang sampalin siya ni Maricel Soriano. Sa nakakatuwang segment sa Mars Pa More noong August 2021, sinagot ni Gladys ang mga nakakaintrigang tanong ng mga host ng Mars na sina Iya Villania Arellano at Camille Prats. Nang tanungin si Gladys kung sino ang pinaka-namiss niyang artista na makatrabaho, ito raw ay ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Anya, ito lang daw ang sumampal sa kanya sa pelikulang Minsan Lamang Magmamahal. Nayanig nga raw ang buong pagkatao at humiwalay ang kaluluwa ni Gladys nang masampal siya ni Maricel. Ilang segundo rin daw ang lumipas bago siya nakabalik at natauhan. Pero pagkatapos naman daw ng eksena ay niyakap siya nito at binigyan pa ng tips sa pag-arte. Kaya naman naging inspirasyon ni Gladys si Maricel para sa kanyang pagiging fierce sa iba't iba niyang pagganap sa kanyang mga karakter. Kay Maricel rin daw niya nakuha ang pagiging intense ng pagbitaw niya sa mga linya kung kinakailangan sa mga confrontation scenes o pag may sampalan scene din si Gladys. Anya, ang payo nito sa kanya ay wag na wag dayain ang sampal.
Judy Ann Santos. Sa kanilang pag-uusap, binanggit nina Meryl Soriano at Judy Ann Santos ang ilang pagkakaiba ng mga baguhang artista ngayon kapag ito ay ihinahambing sa kanilang mga panahon noong mas bata pa sila. Nabanggit ni Judy Ann ang tungkol sa pagkakaroon ng issue sa mga artista pagkatapos silang magkasakitan sa eksena. Kwento ni Meryl, kahit siya ay hindi nakaligtas sa matinding sampal ng tiyahin niyang si Maricel Soriano. Anya, kahit pigil pa ito sa eksena nila dahil pamangkin niya si Meryl, pabiro niyang sinabing nabingi daw siya noon. Ayon naman kay Judy Ann, naranasan niya na ang kanyang headband ay napunta sa likod ng kanyang ulo at tumabingi pa ang kanyang ribbon matapos siyang sampalin ni Maricel sa Maricel Drama Special. Gayunpaman, ayon sa kanila, hindi sila nagreklamo noong mga panahon na yon. Sinabi rin ni Judy Ann na napadasal na lang siyang matapos na ang eksena nila ni Maricel. Carmina Villarroel. Sa YouTube vlog ni Maricel, nagkasama sila ng isa sa kanyang mga anak sa showbiz, si Carmina, at magkasabay silang nagbahagi ng ilang mga masasayang alaala mula sa kanilang mga proyektong pinagsamahan. Sabay nilang inalala ang pagsasama nila sa Maricel Drama Special at ang naalala ni Carmina sa nasabing palabas ay nang masampal siya ng matindi ni Maricel. Hindi man daw niya maalala kung aling episode o anong role ang ginampanan niya, pero ang sampal daw talaga ang hindi niya malilimutan dahil masakit daw talaga itong manampal. Paliwanag naman ni Maricel na damang-dama daw niya ang emosyon ng eksena kaya gano'n na lang daw kalakas ang sampal niya kay Carmina. Jodi Santa Maria. Maraming artista ang may pangarap na makaranas ng sikat na sampal ni Maricel Soriano at sa wakas ay nasubukan rin ito ni Jodi Santa Maria. Sa isang mainit na eksena sa teleserye nilang Ang Sayo Ay Akin ng ABS-CBN ay sinampal ng karakter ni Maricel ang anak niya na ginampanan ni Jodi matapos aminin ang kasalanan niya sa kaibigan kaya nasampal niya ito ng pagkalakas-lakas. Kahit nga raw ang manunood ay ramdam ang lakas ng sampal dahil kitang-kita ang reaksyon ni Jodi na parang natigilan pa bago nakapag-react. Iza Calzado. Hindi lang si Jodi ang nakatikim ng sampal ni Maricel sa teleseryeng Ang Sayo Ay Akin, kundi ang co-star din nilang si Iza Calzado. Naging trending nga noon ang video ng eksena nila kung saan sinampal ni Maricel si Iza na ayon sa mga netizens, kitang-kita raw ang matinding sakit na rumehistro sa mukha ni Iza pagkatapos ng matinding sampal mula kay Maricel. Hiningan naman ng reaksyon dito si Maricel sa isang presscon ng nasabing teleserye. Agad naman itong sinagot ni Maricel na ginagawa lang naman daw nila ang ibinibigay na instructions ng kanilang direktor at hindi pwedeng lumagpas pa roon. At kasama naman daw yun sa pag-aartista ang manampal at masampal. Sabi nga ng iba, lumipat daw sa kabila ang lipstick ni Iza pero kasama naman yon sa kanilang trabaho. Sa lakas nga raw niyang manampal at kung talagang totohanin niya ito, mas matindi pa kaysa sa eksena ang mangyayari. Dagdag pa ni Maricel, marami nga raw nagsasabi sa kanya na nakakawindang daw talaga ang sampal niya. Pero naaaliw rin daw ang mga ito kaya gugustuhin mo na ring matikman ang sampal niya.
Vice Ganda. Kwento pa ni Vice, kakaiba talaga ang sampal ng Diamond Star na si Maricel Soriano at makakaramdam ka talaga ng matinding sakit. Pagbubuko pa niya tungkol sa isang eksena nila sa pelikulang Girl Boy Bakla Tomboy na ipinalabas noong 2013, dumugo nga raw ang bagang niya matapos siyang masampal na napakalakas ni Maricel. Bago raw kunan ng eksena, kinausap muna raw ni Maricel ang direktor nila na si Direk Wenn Deramas na isang beses lang dapat nilang gagawin ang eksena kaya dapat kunan ng maayos. Pagkatapos na ng one take na scene sa pagsampal sa kanya ni Maricel ay humagulhol daw si Vice nang akala ng iba ay nadala lang ito sa eksena, pero ang totoo ay nasaktan daw talaga siya noon ng sobra-sobra. Kaya raw siya nanalo ng Best Actor sa Star Awards dahil sa sampal na yon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!